What's up, idol?
Shout out, shout out!
Shout out. Ah, huwag mo labasan dede ko.
Ang dede mo?
Ah. Yaman ko doon eh. Hey, kuya, what's up? Ate.
Dito mo tayo, nakainit tayo.
Shout out po. Lenardorgas. Yun. Lenardorgas TV Vlog.
TV vlog?
Hindi. Hello. TV pala, TV.
Hello guys, shout out! Hello vlog, TV Patrol. <laughs> TV.
Wala pala. Hey, shout out.
Hi po, shout out.
Yeah. Hey. Hey. Tanga na, ang hirap umago. Ang hirap umago pag may nakabidyo.
Ay, dali pa. Nakapilipit ng paa, hindi ko may
Yun na. Yun na yung mga nanalong kagawad. Idol! Tanga na, huwag ka malikot, putang ina ka. Talon, talon! Tanga ba? Ay,
Obya!
Leonard, papalo! Lenardorgas TV! Aray ko! What's up?
Pare, wag ka na mga agaw, akin na lang, yan!
Ate! Wala yung puon. Sabog. What's up?
Dito!
Pasama ko, pasama.
Okay.
Oh, dito na kami.
Follow, pa-follow. Lenardorgas TV. Nice one.
Ano pangalan?
Lenardorgas TV.
Sige. Follow na lang.
Tumaka ng piso, puta, sakit eh. So, pa-follow, Lenardorgas TV.
Sige, basta ikaw.
Yan, yan. Nasaan yung puon? Nawala na.
Ermita!
Tangina, nawala na yung puon.
Munting bayan na.
Tangina, nasa munting bayan na pala.
Wa ano, may naka-green. Yung naka-green. Iniligawan da.
Tangina, inaligaw.
Hindi kagaya nung isang diretso dun, tapos binago nga gawa ng. Nalihis pa kabila eh.
Ayan, dito na, puta, nagkaligawan. Talayo namin sa puon. Yan na. Tana. Dito na mga agaw. Dito, dito! Baitan! Yun, putang ina, pumutok na. Tubig, ate! Tubig! Ay! Ang init. Ate, suman! Hey, what's up?
Oh, lakad, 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 oh. Baitan lang, baitan.
Hey, what's up? Putang ina ka.
Putang ina mo, Leonard!
Dito tayo. Kasiksikan dito.
Oy, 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 oy! Dahan-dahan, oh! Baitan, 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 baitan!
Oh, tigigisa, pag nakakuha na yung
Okay na yun, okay na yun. Pag na... Aba, putang ina. Ayoko niyan. Yun. Putang ina. Mamaya ako magbabalag. Tangina, ang hirap mga. Hey, ate, ate! Ay, sorry. Bigas. Ha? Huli.
Nakahuli ka pa nga. Thank you po.
Thank you.
Ate, pahingi pasit kanton. Ate, pahingi pasit kanton.
Ah, labo na.
Ate, isa lang.
Ate, Agis!
Ate, isa lang, pasit kanton.
Ah, labo na ng camera ko. Ang sabi sa... At kaya! What's up? Kuya, ate!
Ate, ate!
Ako lang. Hey. Sa kamay lang gamit ko, partida. Puta, labo na ng camera. Suman. Tangina, unti na mga ka. Okay.
Maraming maraming peso kanya lang.
Papel. Ligaw na naman. Suman.
Suman, suman, oh, suman, oh. Ayun, ayun.
Sa kamay lang gamit ko. Tangina, sa kamay lang gamit ko, putang hirap.
Baba dyan! Nanay, pahingang 20, pampamasahe ko lang.
Kopya. <laughs> Anto. Yan yan. Tangina, labo na ng camera. Tatay, suman! Huli! Hopya. Piso ah.
What's up? Dito tayo, putang ina. Huh. Suman na ito!
Yun! Ayan na. Ayun na, ayun na. Buhay na ba ito? Hindi na. Hindi, joke lang.
Idol. Tangina, nakalay na kamay ko. Ay, ay, sir! Sir! Suman!
Makakapaglaban na, boss!
Ano na?
Sexy mo, pare, oh.
Hey! 20, putang ina. Basta dito sa kabila. Sa kabila, sa kabila. Ate, Agis! Ate! Ang ganda niyo, Agis! Ate, dito! Nice one! Sama! 3 points.
Sa'yo isa!
Oh, ate. Bigat ang dala ko, gago. Outfit check.
Yabong!
Wow! Akin dikit. Ay, 20. Tangina, wala magawa. 50, oh. Malayo. Ang hirap. Sa'yo na, idol.
Hoy, baba, baba, baba! Nandun na sa kabila. Ganda ng damit mo. Ang ganda, no? Oh. Papalo muna. Oh. Labo na, putang ina.
Labo naman.
Rosary mo! Tangina, ang hirap mga pag nagbibideo. Kami putok. Okay, bigas! Bigas, bigas ate! Ay, naku po. Butas! Butas, butas.
You know!
Boom! Sakit!
Yun na yan! Ayoko na yan!
Ayoko niyan. Sibuyas. Suman, suman. Nasa dulo. Yung suman. Lakad, lakad! Nice one. Shout out. Wah! Wah, wah. Tiwa.
Ayos yung ano ah.
Ayos po talaga yan.
Ayos yung tindigan mo ah.
Congratulations po sa graduate!
Kayo Martis!
Dalaga po ba yan?
Hey, suman.
Bigas oh. Mami! Oh, mami, dito oh.
Oh, agis eh!
Ano ba yan? Yan na. Nice one, bigas. Bigas. Bigas lang importante, bigas. Mahal ang bigas. Oh, bigas, bigas! Bigas!
Oh, bigas!
Ate, bigas! Yo, putang ina.
Hey! Ano ka naman? Uy! Hey!
Ate, bigas!
Dakot na, dakot! Oh, wag niya pisahin.
Sana nga. Okay na. Para sa iba naman yun. Dito sa kabila. May tae! Tangina.
Asukal ba? Wala, asukal! Talaga na mas ba?
Oo, idol oh. Yan na.
Aray ko, hindi lang ako namumulot. Namamato pa kayo!
Dilata pa, sunod niya, dilata!
Ah, delikado, dilata. Baka matama sa ulo eh. Suman, suman! O, bigas, oh, bigas, bigas! Ay, skinny, agis eh! Tangina, ngalay na ako.
Yun, oh, dami oh!
Isang kamay lang gamit ko.
Sige kayo dyan, bahala kayo.
Oh, abante, abante! Abante!
Abante, stop it, stop it! Hoy, abante!
Eh, putang ina. Hirap na ari ko.
Abante, abante!
Oh, putang ina.
Nice D!
Stop, Eric eh. Ano na? Ang hirap nga, putang ina. Isang kamay lang partida. Isang kamay lang gamit ko. Mamaya, ang hirap nga umagaw eh.
Pala yun. Hey! Gagi. Uy, Nada! Nada! Hagis! Putang ina ka! Di ba? Wait lang. Salamat kay Nada. Kita kamera. Eh, tangina na. Biya mo na yan. Bigat na puta. Hirap pa na maglakad. Ate. Shout out. Oh, baitan, baitan. I'm a girl. Hirap pa na maglakad, puta. Bigat ng dala ko.
Natamaan ako sa buting tuyo.
Oh. Baitan, baitan, baitan. Eh.
Boss, dito!
Aray ko, putang ina, sakit.
Bigayan.
Bigayan, bigayan, putang ina, sakit. Tangina ng barya yan. Bigat, sakit sa balikat. Hirap pa na maglakad, putang ina. Ang bigat na dala ko.
Oh, kape, kape!
Ah,
Hindi kaya. Mapuputol.
Ah, putang ina, pulang-pula yung balikat ko.
Colgate.
Yan, mapipilitan na mag-brush. Aba. Eh.
Yan.
Ah, putang ina, bigat.
Oh, wala na.
Hey, what's up? Wala na, ito na pinakalas. Hirap ang agaw. Pag nakabidyo, ang bigat pati. Ang bigat na ng aking dala. Hindi na ako makatalon. Ang sakit pa ng balikat ko. Wala na, nahuli na kami dito. Wala, late, late. Ba, nakagaw ang tabo ah.
Ah, pare. Tabo.
Wala na, ito na pinakalas. Hey, what's up? Hey! Ay, follow, papalo! Wala na, namimitig na pa ako.
Hindi ka na, nasa kamay ko na eh.
Namimitig na pa ako. Ang bigat ng dala ko. Putang ina. Hey, idol.
Brother ah.
Hey. Ah, sakit putang ina. Ay, kuya. Kopya. Piso. Hey, idol. What's up? Nanginginig na wata. Hey. Idol. Ah, puta, pulang-pula na balikat ko.
Makakasama ko sa vlog ni Tropa.
Hey. What's up?
What's up? Kala ko si Diwata.
Si Diwata. <laughs>
Yung may vlog, kuya. Diwata. Yung may vlog, kuya.
Oo. Follow mo. Lenardorgas TV.
Okay, kuya, okay.
Okay.
Uy, upload mo yan, kuya.
Oo, upload ko to.
Okay, di mo in-upload, Kita ipapalo.
Upload ko, okay.
Ano pangalan, kuya?
Okay. Lenardorgas
Leonard.
TV, may TV. Hindi, maliliit lang.
First letter ay malalaki.
Hindi, basta oh, malaking first letter.
Facebook po, Facebook.
Facebook, Facebook. Eh.
Bye-bye.
Okay. Uwi na. Bigat ng dala ko. Pula na oh.
Online nga daw ako. Chat ko lang yung Short ako.
Lobat na. Lobat na. 3%.
Mag-aano lang ako, sasabihin ko lang hello, ano, pupunta na ako.
Okay. Okay, di nang tatapos. Makiki-online daw.